Welcome, welcome, welcome sa aking vlog, sa aking channel. So, it's me again, Myrna Lopez, ang Bicolanang all around tender. So, time check tayo is pasado alauna na. So, ayan, i-haul ko sa inyo yung mga pinamili ko kanina. So, uh, pagdating dito, hindi agad-agad ako nakapag-display o nakakapag-haul o nakakapag-display nga ng aking mga pinamili kasi una, syempre, prepare muna ako ng food. So, ayan. Nagpaksiw tayo ng tilapia for today's lunch. So, ayan. Ayan, pinakain ko na yung mga pamangkin ko. Ay, kaya lang yung isa naliligo pa. So, ayan, habang hindi pa nila ako pinapalitan dito sa tindahan para mag-lunch. Pasado alauna na, hindi pa sila tapos. So, ayan, iaano ko na muna yung uh, mga pinamili ko para maya-maya konti na lang. So, ayan mga kasari, ang mga pinamili natin. Ayan, dalawang box. Ayan, dalawang box siya. So, ayan, yung mga konting dito sa may chicheria. Ayan yung tinapay. Ayan, yung mga sibuyas, bawang. So, ayan. Ayun yung itlog. Ayan, mga kasari. So, i-haul ko lang sa inyo kasi meron na namang meron na namang mga bagong mga pambata akong nabili. So, ayan mga kasari. So, haul ko muna sa inyo. Ipakita ko sa inyo na dapat kailangan meron tayong na nahagilap na mga bagong items para sa ating tindahan. So, hindi pa. Kasi minsan nakakaumay din. Pati kung nagtitinda is nauumay din ako. Kasi laging ganun. Laging ganun, ganun na lang yung aking mga tinda. So, gusto ko meron din bago. Kasi, para nakaka-inspired magtinda pag may bago, and then pag binabalik-balikan ka ng mga bat bata, batuta. So, ayan, mga kasari, against the light ang pinto. Parang bulwagan na ng ano, ayan, kalangitan. So, ayan, against the light ang liwanag dyan. So, ayan, bungi-bungi na yung mga dilata ko. Kaya, ayan, magdi-display-display muna tayo. Pero bago yan, ay i-haul ko muna sa inyo yung mga pinamili ko. Mainit kaya yan, para tayong siga. So, ayan, mga kasari. So, buksan muna natin tong mga nasa box na to. Ayan. Pa-extra naman to si puti. So, ayan mga kasari. I-haul ko sa inyo yung mga pinamili ko. Ayan. So, Yan, buksan na natin para ma-display natin. So, ayan mga kasari, may bumili. Oops. Huwag kang tutumbaking aking cellphone. So, ayan, buksan na natin yung mga pinamili ko sa isang wholesaler. Kasi may mga bago, kaya marami kong nabili sa kanya. So, ayan. Ito yung isang bag na Mega Jackpot. So, ayan, twenty-three. Ito yung mga, sabi ko nga, is yung mga biscuit. Ito yung mga biscuit. So, and then, ito, bago to, Lucky Pin. So, ayan, Lucky Pin. So, ubos agad to sa Lunes. Inshallah, mashallah, maubos. And then, ito yung Jelly Egg Pudding. So, ayan, lagi, mabenta to. As in, mabenta sa mga bata. And then, as usual, cotton candy na di nawawala. Ayan, dinagdagan ni bakla. And then, ito, mga candy candy. Mini pearl candy. So, ayan, mga bagong kita na naman ng mga bata. So, ayan. And then, ayan, ang ganda niya. So, yan. Ano to? Steam Burst Kid. So, ayan. Ang ganda niya. Tigli limang piso lang. one thirty ang puhunan. May twenty tayong tubo. Not bad. So, ayan, yung candy dugtong-dugtong. So, ayan. Meron na naman tayong mga na-discover na bago sa isang ating wholesaler. And then, ayan, kumuha ko ng dalawa. And then, ito, dati na to, Fruity Chew. Ayan, tig limang piso. twenty rin ang tubo natin. So, and then, ito, Choco, Choco Loco. Parang cream stick siya. twenty-four ang puhunan. So, kaya pang apat, five. So, ayan. And then, ito, Tweety. Where are you going?
Nag-eskwela.
Mm. Ayan, Tweety. Ayan, tigli limang piso. Mabenta yan. Napaka-fast moving sa mga bata. And then, ito, R C. Tig fifteen pesos ang benta natin dito. And then, as usual, strawberry flavor. Bago na naman to, yung candy burst. So, ayan. Iba-iba ng flavor. Dati cola lang. So, ayan. Bumili tayo ng apat na box. Ay, apat na box. Ano yan? Duling. Ayan. Okay, laki. Kasi mga pambaon.
Pambaon ng mga estudyante. And then, ito. Yogurt. one thirty din yung puhunan. And then, one thirty ang puhunan. So, ganun din. twenty pesos ang ating tubo. So, ayan. Pinagpilitan na naman ni Bakla na kumuha ako ng dalawang pack. So, ayan. Kaya yung mga ganito lang, worth two thousand plus ang nakuha kong mga pambata dun sa kanila. So, yun. And then, ito yung nga, Lucky Pin. So, yan. And then, bumili pala ako ng marshmallow. Ayan. one sixty ang puhunan nito. So, magre-repack pa tayo. So, kailangan kahit mapa two hundred natin to. So, ayan. I-repack ko siya. So, kasi sa pagre-repack, dun tayo kumikita. So, ayan. So, ayan. Bili ko ng isang kilong mani kasi gagawa na naman ako ng peanut butter. May kalahati na ako dun. So, ayan. Gagawa ko ng isa't kalahating peanut butter kasi may kukuha niyan tomorrow, dadalhin sa Maynila natin. And then, yan. Hingi ko ng sago para sa ating palamig and then sa ating gulaman. So, ganitong, so, ganitong plastic ang gagamitin natin. Hindi ko alam ang size nito. So, ganyan. Ano? So, ganitong plastic ang gagamitin natin sa pagre-repack ng marshmallow maliliit. Tigli limang piso. So, ayan. And then, as usual, tinapay slice. And then, meron ako na ano, ayan, bili ko ng lansones, yung isang kilo is sixty pesos. So, ito, seventy pesos to. Sabi ko, bakit ang daming tao na, na talagang napapalibutan yung nagtitinda? So, yun pala, lansones, quinse lang one fourth, and then, ayan, isang kilo is sixty. Pero, pag sa ano kasi is one kilo is one hundred, one twenty. So, ayan, pag, pag palengke days talaga, makakakita ka talaga ng mga mura-mura. So, ayan, may alamang tayo. Ayan, mga gulay-gulay, talong, ayan, kangkong. So, ayan, mga sibuyas. And then, ito yung mga chichiri-chichirya ko. Ayan, chichirya.
So, and then, ito yung mga boom na boom biscuit din, apang apat singko. And then, ito, yung tigpipiso. Kasi yung mga bata ay naghahanap lagi na kung alin ang piso. So, kahit papano, dalawang piso lang tubo natin, is meron pa rin tayong maibibigay sa kanila. So, iyan. And then, oh, ito, buksan natin yung isang box. So, ayan yung isang box pa. So, ito yung mga ano. Ayan, mga pancit canton. Yun. Mga chips. Mga chips, chips. Mga candy-candy rin. Yan, mga dilata. So, ayan. Ito yung re-repack natin. Kokwa. So, ayan lang guys ang mga pinamili natin. Then, ayun yung dalawang tray na itlog na sobrang mahal. two thirty ang isang tray. So, yan. Mamahal-mahal na talaga na naman ang itlog. Kasi may beer na. Mabenta kasi ang itlog, mga pambaon. Yan, kung anong mga okasyon. So, kaya, syempre, siguro, na nagkukulang-kulang rin yung pag ano ng mga itlog. So, kaya yan. Medyo mahal ang ating itlog sa ngayon. So, nakikisabayan sa bigas. Pero buti nga yung mga, yung bigas ngayon is uh, nagbababa na ng presyo, pero ganun pa rin. Yung isang sako is two three, may two four. So, depende sa klase. Wala na yung tig two K isang sako. Kasi dati, nakakakuha ko ng two thousand isang sako. So, yun. Ngayon ay hindi na. Yung pinakababa na is forty-five, pero iba-ibang klase. And then, forty-six. So, ayan, segunda ng forty-five na. Yung maintindihan na yung bigas din, pero hindi, ano siya, uh, hindi siya, kumbaga, matigas pag, pag malamig na siya. So, yun. So, yun muna guys, ang ating ganap ngayong Saturday. So, ayan, halos tinanghali ako, eleven pasado na ako nakauwi. Kasi, ayan, nag-renew tayo ng, nag-renew tayo ng, ay sinanla nung, sa pinsan ko yon. Ay, I mean, sa asawa ng pinsan ko. And then, nagbayad tayo ng kasuriko. Bill ng father ko. Ako ay nakapagbayad na, pero yung sa kanya. So, yung tubig, yung sa tubig niya is close kasi Saturday. Pero yung sa bill, sa kuryente is Open sila pag Saturday. So, kaya ayan, medyo tinanghali tayo. And then, nakakalis ako dito mga pasado alas siyete na, kaya ayan. So, dapat kung mamalengke, mga five, five thirty nandun ka na sa bayan para nakakauwi ka ng maaga. So, yan muna guys, ang ganap-ganap natin, sa, natin ngayong Saturday. So, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please kindly subscribe at pindutin ang notification para updated po kayo sa aking mga videos niya upload. So, sa, na mag, para magkaroon din kayo ng idea na kailangan sa tindahan ay kay, hindi lang lagi-lagi, yun lang ang lagi ninyong tinitinda. So, kailangan maghanap rin tayo na naiiba, lalo na depende rin sa location natin kasi yung location natin is malapit tayo sa, sa eskwelahan. So, ayan. And then, medyo marami ding bata dito sa looban. So, nasanay na sila na uh, pag Monday or pag ganyan, pag, pag ganyan mga pasok, pagpasok nila, meron silang makikitang bago. So, kaya, at syempre, kung anong hinahanap ng mga bata, so, kailangan hanapin din natin sa bayan. So, kailangan discoverin din natin kung anong mga gusto nila, so, kung anong mga click or yung nais ng mga bata talaga. Kasi, pero hindi naman, syempre, hindi naman, isa-isa lang naman yung mga bibilhin ng isang bata, isa. So, pag nagustuhan nila, uulit sila. So, so, ganun. Ganun na ang, ano, ganun ang mga bata. So, pag gusto nila, gusto nila ng lasa, gusto nila yung mga, medyo mayroong laro-laruan. So, binabalik-balikan nila. So, pag once nakita nila, pag, yun, pag inutusan sila ng nanay nila, so, babalik sila kasi, ano ba, inutusan sila, bili ng sibuyas, ng mantika, ng kung ano-ano. Tapos nakita nila yun, na may bago tayo sa tindahan, ihingi sila sa nanay nila, and then, yun, bibili at bibili sila. So, kaya, kaya kailangan meron tayong mga bagong paninda. Hindi lang sa, dapat every week, meron tayong nakikita or naghahanap tayo ng mga bago para sa mga bata. So, ayun muna guys.
Yung pusin ko dito, nasayang sana nga.
So, kaya nga. So, kaya ayan. Nandito na lang muna ang ating vlog for today's video.
Magbago ng balbal. Ano mga ilang na naman.
Bye-bye!